Ito na, kakit na ulit tayo. Ito ang proseso niyan eh. Yan. Papapasok nila yung nandun sa kabilang kahon tapos dito sa may tangkal. Yun, binubukas nila yung kabilang ano na yan. <clears throat> Ba, si Madam Mili nanonood. Shout out, Madam. <clears throat> So, para na rin tayong busiro ng baklad. Tusted. Tusted monkey. Tira lang to ng mga ano kahapon. Hi, Lani Amandi. Shane Albania. Oh, si Sir Ben. Sir Ben, oh. Shout out. Ben Del Rosario. Nanonood. Saka to si GTGR. Nanonood rin. Kailangan mailipat dito yung isda. Dito. Dito sa pinaka-final niya. Wala na? Ano isda to, Doy? Damulog din. Ang ating isda ay ano, tulingang bilog o damulog.
Diba? Marami ng magandang tanghali din, sir. Sir Bin Del Rosario. Magandang tanghali rin. Ba, shout out Arvin Pugi. Paring Naji, happy birthday. Maligaya pagtanda. Kapistahan mo pala nung nakaraan. Belated. Sir Chris, magandang tanghali rin. Pwede bang ipa-PCIC itong baklad? Baka masira kasi ng bagyo. Ba, shout out daw kay Jun Baraka. Hihintay pa rin yung ating spotter do sa kabilang kahon. Hinihintay natin yung pagpasok ng mga dinosaur dito. Si Nisa Albaglo, nanonood. Tsaka si Mr. Lyndon Permo. Malilito, Sir Chris. Mga ano lang, lumaking aloy. Hanggang kulang 2 kilo lang ang isa. Katulad nung nilive ko nung nakaraan. Hindi siya katulad ng mga skipjack na malalaki. Ba, nanonood ang aking anak ah. Hi Althea. Si Jackie Lo Alaviera watching, nanonood din. Marlian. Sisid ka dito, pinsan. Rika Amo, ano po to? Yang sa San Nicolas, sa Sablayan Occidental, Mindoro, Baklad. Ang isda po namin ay tulingang bilog. At saka may halo lang konting ano. Yun, isinara na po. May halo ring skipjack pero konti lang. Oy, shout out din. Maring Maricel.
Makita kayo ng admin dyan, panay ang panood nyo lang, magtrabaho kayo. Hehe, joke lang. Ba, yung aking kaibigan na online din. Christine, hi. Sa Blaya kasi, dito na yung ano ng highway ng tuna, ma'am. Kaya, Miss Rica Amo, kaya malamang dito rin nanggagaling sa lugar namin yung mga isda dyan. Ha! Mayaman kung may pera, mare. Oh, yung pamangkin ko, si Victoria, oh. Nanonood din. Ba? Shout out, Glimar Martinez. Kung wala ka dito, hindi ka makakaihaw. Ito lang ang ating isda. Tira lang to. Baka hindi lang may ano mamaya eh. Pang ano lang. Pangkilaw. Ba, shout out Jimmy Lorenzo. Gusto mo, barter ka na sibuyas dito. Kunti lang ang huli natin. Shout out daw yung Makati boy. Sabi ni Mr. Glimar Martinez. Oy sir! Si Sir Shadow, nanonood din pala. Shout out. Kunti lang ang ano ngayon. Medyo ipapampuno lang namin to sa ano kahapon. Naghango din sila kahapon eh. Oy, pamangking Arnel. Shout out. Ayan oh. Kitang-kita mo talaga ang sariwa ng isda pag galing dito sa Baklad. Hindi katulad sa Pangulong nagasgasan ng mga balat.
Oh, Boss Peter. Naghango kami ng tirang konti. Tira pa to kahapon. Medyo malakas lang ako. Hindi na ginarote. Sinigpaw na lang. Ate Jen, oh, nanonood. Konti lang to, pampais. Nanonood rin si Miss Sharon Rigudo. Taga Mamburao ba to? Kapag namana ka dito, Mr. Jimmy Lorenzo, isang kasalang. Tatlo ang hagip hanggang apat. Madami niyan. Hoy! Bilas Aldrin, shout out. Ba, nag-shout out din yung pinsan ko ah. Walang bayad ang mag-share ng video, i-share nyo na i-share. Oh, yung aking tita Eva oh. Nakantabay sa aking ano. Mahirap niya, baka nagaturo ka, makita ka ng TIC nyo. Dali ka dyan. Hindi ka nagaturo, nanonood ka lang, tita. <laughs>
Mira, mira.
Nakakatuwa talaga dito, Dagumdum. Kailangan mamamasyal rito. Okay, Direk, ito na. Panoorin mo kung paano maghango ng ano, paisin. Patay ka dyan, breaking ka. Tita Eva. Ano rin, may tambakol din dito at saka ito, pero ngayon, itong hango rito ay ano lang, tulingang gago o tulingang bilog. Tapos may halong konting gulyasan. Pampuno lang to sa order na ano, ay hinango na rin yan, baka lumakas ang ano, amihan mamaya.
Sayang. Nakalukso pa yung isa. Katay baboy yung nakalukso na yon. Katay baboy. Yung nakalukso. Siyempre eh. Oh, nanghihingi si Sir Don Mupia. Kaso lang, halpok na yun. Baka makarating ng bundok, sir. Hi, Bats Peng. Shout out. Sa akin ka ba si Ping Lastra? Jamaica, Kalipayan. Sablayan Occidental Mindoro to, ma'am. Or sir. Nako, walang pamprito dito. Hindi piniprito to. Pinapais. Ba? Shout out at mga taga-receiving. Ate Jean Orieta, Orcasitas. Yung tunahan mo, kailan maglaot yun? Parang 2 buwan ang nangyayari yun. Ah, nasa Semirara pala to si Vic Alonso ni Copior. O, shout out dyan sa mga taga Semirara. Kunti lang ang isda kaya binabalda-balda lang yun. Oh, Jepoy, shout out. Nanood ka. Yung turo ko sa'yo. Anong top? Ginigiling to para maitaas yung nasa ilalim. Kaya may mga lubid. Shout out daw kay Ate Cheryl Gorospe. Ay, oo naman. Maganda pag nakita ng personal to.
Mahina kasi Jipoy pumunta rito. Wala kang dalang icebox kaya tamang silupin lang lagayan mo. O paring Narding Jake Putik. Shout out. Kunti lang ang ating hango ngayon. Yung patapos na. Hindi na itinaas ng gusto. Ah, hindi po sa akin to, boss. Ano lang. Sir Jamaica. Hindi po sa akin. Nakiki live live lang ako rito.
Ayun, ganito mo diya.
Yun, ibababa na uli. Oh, shout out daw sa pamangkin kong gwapo. Si Dio Trabong Colbitog. Dahan-dahan, madulas ang kawayan. Baka lumahok sa galbok. Babao na uli. Wala. Tatlong pirasong paisin.
Kahit sa tao ng alba.
Tatlong pirasong paisin lang ang isda. Masama ang loob ni paring Pato pag ganito lang ang isda. Pang ano lang to?
Autopic.
Pang toothpick. Nintay natin kung magsasara yung ating spotter doon sa kabila.
Kaway-kaway mo na dyan.
Hi Miss Mary J. Mary Jo na Pimentel Anuran. O si Ate Rochelle, oh, nanonood. Hi. Pa-shoutout daw po sa Cebu, Barangay Guadalupe, si Jamaica Kalipayan.
Masama ang loob pag ganito lang ang isda. Tira lang po to kahapon. O nga, madulas nga yung kawayan. Kaya medyo dahan-dahan ng pag ano, hakbang-hakbang.
Maganda pala pag may plugger. Maganda pala pag may plugger na kasama. Ang gabatak kami.
Oh, siyempre, tulong-tulong yan eh.
Shout out sa mga hindi nabalitaan.
Eh, oo. At saka sa mga hindi nakabalita. <laughs> Oh, Ninang, Hinday. Anuran? Musta? Marami dito pang paes.
Daw ng kalamansi.
Oh, pa-hi daw. Hi. Gimay ka kalipayan. Hi. Hello.
Eh, anong klase ng kapitan niya?
Medyo sumabit lang doon sa bandang huli yung lubid kaya hindi tayo makaalis agad.
Tuan.
Panain nyo!
Dito.
Nakita sila ng pugita doon sa may tangkal na ilalim.
Baul. Tayo.
Ayun, nakuha nila oh.
Oh, dali ka niya. Takot talaga ng putang yun.
Gata ang katapat niyan.
Oh, malaki oh.
Yakap na lang tayo mo.
Ano bawal? Bawal. Bawal.
Det! Alam na alam ang paborito ko ah. Salamat!
Binira ang pukita. Ay, pukita. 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 Hindi na pinanay.
Ay nako, madam, walang LBC rito. Hindi nakapagpadala ng isda dyan sa lugar nyo.
Plano na lang kayo.
Krong, hi! Nanonood ka pala. Dito yan, yung pugita. Dito. Para sa pare ya, para sa pare.
Mayaan ko tatay.
Oo nga, ingat tayo, Marlian. Mahirap na. Baka magaisgasan. Nakahuli sila ng pugita, oh. Nadakot nila doon sa may tangkal. Okay, bye-bye na. Magkakarga namin ng isdang ilang piraso.